What's up mga bro? Ako na naman. Kakatapos ko nga lang maligo guys kasi babalik na naman tayo sa trabaho natin. Kasi kailangan ko na talaga ng pera. So, ayun, magtatrabaho na muna tayo. Kamusta naman ang iyong pakiramdam, Ron Maquilan? Ganun pa rin, inaasma pa rin ako, nilalagnat. Pero kaya ko naman magtrabaho kasi kailangan ko naman din magtrabaho kasi kailangan na talaga ng pera. Kaya ayun, iiwanan ko na muna tong side ko kasi wala naman muna magawa. Magiinom na muna tayo ng kape ngayon araw, pangpatanggal ng asma. Kape, pangpatanggal ng asma? Ano yun? Tanga ka ba? <laughs> At ayun na nga guys, papunta na nga ako sa inuman ko ng kape at dito dumaan na muna ako sa mga tambayan ng mga tao. Ang ganda nga ng tambayan dito. Lalo na sa mga may jowa dyan, dito sila pumupunta guys. Magtambay lang at ako, siniselos ko lang yan sila guys. Grabe naman kayo, magtambay na lang kayo dito pa sa lugar ko. Sana all may jowa. At ayun guys, papunta na tayo sa inuman ng kape ko. Saan saan pa nga ako dumaan para maghanap ng kape kasi sirado yung pinuntahan ko. Dinaanan ko na nga to guys kasi may ramen, kurado. At dito sa kabila, Shark Burgers. At dito naman sa kabila, Kiyumi. Kiki Kiyumi. At dito, House of Sushi. At dito naman sa kabila, Coco. At dito, bumalik nga ako sa barracks ko guys kasi naiwan ko yung pera ko. Grabe ako katanga, saan saan na dinaanan ko, naiwan ko pa yung pera ko. Kaya dito, tinapakan ko pa yung tae guys. Grabe ka na Aaron, grabe ka malas yung buhay mo. At may nakita nga ako dito, Tokyo Gang, Tokyo, Tokyo Gang, Tokyo Gang. At dito sa kabila ay Aisus Coffee. Mura nga lang to guys, mga two hundred yung isa. At dito, inisip ko na mag Starbucks guys. Kasi mura lang talaga yung Starbucks kasi masarap din. Hindi ka din makakatulog dito. At masarap pa. At ayan, bumili na nga agad ako guys. Makikita nyo yan guys, magic nga lang. Magic, makikita nyo nga agad yung Starbucks dito. Ayan, Starbucks. Basic ang Starbucks nyo guys. Mura lang, tag fifteen pesos lang ang Starbucks ko. At ayun, umiinom na nga ako dito guys para makapagtrabaho na din tayo. Pagtapos ko nga uminom ng kape guys, ay nagbihis na din tayo para makapagtrabaho na tayo ng maaga nito. Kahit inaasma pa rin, nagtatrabaho pa rin tayo guys. Nagtatrabaho, nagbibideo, nag-e-edit, walang katapusan ng buhay para sa pangarap ay gagawin para sa magulang. At dito, kumuha na nga tayo ng tubig para makapag-inom na din tayo ng gamot. At ayan, nakainom na nga tayo ng gamot guys. Ipapakita ko na naman sa inyo yung salbutamol ko para malaman nyo talaga kasi inaasma ko. At isa pa, malalaman nyo talaga sa boses ko guys, kasi iba talaga yung boses ko guys. Makikita nyo yan sa mga first vlog ko na iba yung boses ko kaysa dito guys. At ayan, uminom na nga ako ng gamot. Ipapakita ko na nga sa inyo yung trabaho ko guys. At ayun nga, S T P operator tayo dito guys. Ipapakita ko na sa inyo kung ano yung tinatrabaho ko sa araw-araw. At ito nga yung ginagawa ko araw-araw. At ayan, pabukas na natin yung pinto. Open the door. At ayan, ipapakita ko na sa inyo guys kung paano kaganda yung tinatrabaho ko. Kung nagtataka kayo, bakit inaasma na ako, nagtatrabaho pa ako. Ganon talaga guys, pag masipag ka, malalaman mo talaga sa tao kung gaano ako kasipag.
Pero yung totoo, natutulog lang pala yun. Joke lang. Pero inaasma pa talaga ako guys. Kaya kayo guys, paki-like and share naman yung mga video ko guys. Paki-follow para madami pa tayo mga content dito guys. Kahit inaasma na ako, nagtatrabaho pa rin ako. Ganun talaga pag masipag. So hanggang dito na nga lang guys. Maraming salamat.